We're seeing new scenes of carnage. Children were found butchered on a kibbutz. Their
Day 4 of the war in Israel, Israeli warplanes continue.
Labanan ng Hamas at ng Israel, patuloy na umaakit sa mga kasangga at mga katunggali. Nagpahayag ang kapatid nitong grupo mula sa Lebanon, ang kinatatakutan sa Mideast, ang samahan ng Hezbollah. Pinangamba ng ilang bansa ang live na pahayag ng pinuno nito sa harap ng libo-libong sumusuporta mula sa Lebanon at hinihintay ng Hamas ang pagdeklara nito ng giyera laban sa mga Israeli. Kung magkakaganon, madodoble ang problema ng IDF at wala itong pagpipilian kung hindi harapin ang bangis ng Hezbollah. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang inaantabayan ng pahayag ay ikinababahala ng mga taga-kanluran. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ito na ang hinihintay ng Hamas, ang pagsali sa digmaan ng kanilang kapatirang partido na mula sa Lebanon. Mas bihasa sa labanan, mas mabangis at mas maraming sandata. Sa ngayon sila ang naiipit sa kanilang mga kuweba. Kaya ang pagdeklara ng digmaan ng Hezbollah laban sa Israel Defense Force ay siguradong sasagip sa kanilang desperadong katayuan. Habang pinaliligiran ng mga Israeli ang syudad ng Gaza, kung saan nakasentro ang sangsangang kuweba ng kaaway, patuloy sa pagtawag ng humanitarian ceasefire ang mga nagmamasid sa labanan. Tama nga naman, kung titigilan pangsamantala ang putukan, mas madaling makapagbibigay ng tulong ang mga bansa sa mga sibilyang Palestinians, mga pagkain, damit, gamot, at marami pang mga pangangailangan. Daan-daang libo ang nawala ng tirahan at malapit nang lumampas sa 10,000 ang napatay. Kaya makabubuti ang ceasefire. Sa katunayan, nag-uutos na pati ang United Nations na nauubusan na ng oras ang Gaza at kailangan ng ceasefire para maiwasan ang genocide at isang humanitarian catastrophe. Sila na ang nagsasabi ng katagang genocide. Ayon sa ulat, naiinis na ang UN dahil sa pagtutol ng Israel na tumigil ito sa pagpatag ng Gaza Strip. Kaya marami ang nagtatanong kung bakit ayaw ng Israel mag-ceasefire. Bakit nga kaya?
Ang pahayag sa DWI, ayaw pumayag ni Netanyahu sa panawagan na ceasefire hanggat hindi napapanalo ang labanan. Sa dahilang, kapag tumigil ang Israel, gagamitin ng Hamas ang pagkakataong iyon upang maghanda at mag-regroup muli ang kanilang naiipit na mga miyembro. Tama nga naman, imbis na na-corner na ang mga Hamas, makakatakas pa ang mga ito kung titigil ang Israel sa pagsalakay. Ganun pa man, kung hindi hihinto, mas maraming sibilyan ang madadamay. Ang matagal nang hinihintay na pahayag ng pinuno ng Hezbollah na si Sayed Hassan Nasrallah ay tamang-tama para sa Hamas. Kung ito ay magdedeklara ng digmaan, maisasalba sila sa napipintong kamatayan sa loob ng kanilang mga kuweba. Heto na at may kasangga na lalaban din sa mga Israeli. Pero magkatotoo kaya ang kanilang inaasam?
In the West Bank, thousands of Palestinians have gathered to protest Israel's continued attacks on Gaza.
And tonight, President Biden has confirmed that Hamas has taken a
Kung babalik sa nakaraan, nagpahayag din ng isa pang may mataas na ranggo sa samahan ng Hezbollah hinggil sa Israel. At ito ang kanyang sinabi.
سنساهم فيها ضمن رؤيتنا وخطتنا. نتابع خطوات العدو ولدينا جهوزية كاملة، ومتى يحين وقت أي عمل سنقوم به.
Ayon sa deputy chief ng samahan, alam nila ang kilos ng mga Israeli at handa sila sa kung anuman ang mangyari. At kapag dumating ang oras at kinakailangan, sila ay gagawa ng aksyon. Pahayag na ikinagalak ng napakaraming Arabong may galit sa Israel, lalo na sa mga miyembro ng Hamas. Marahil ito na ang senyales na magdedeklara na talaga ng giyera ang Hezbollah. Ang hinihintay na pahayag ni Nasrallah ay magpapasabog sa labanan sa Gaza. Kung magdedeklara nga ito ng giyera laban sa mga Israeli, mas mahihirapan ang IDF na sugpuin ng Hamas. At dumating nga ang araw ng Biyernes, 3 ng Nobyembre, kung saan nagpahayag ang pinuno sa harap ng napakaraming tao. Ang hinihintay na deklarasyon ng giyera laban sa Israel ay nalalapit na. Heto ang pahayag.
عمليات المقاومة في الجنوب ودماء شهدائنا وشهدائكم في الجنوب تقول لهذا العدو الذي قد يفكر بالاعتداء على لبنان أو بقيامه بعملية استباقية باتجاه لبنان أنك سترتكب أكبر حماقة في تاريخك ووجودك. القلق من إمكانية أن تذهب هذه الجبهة إلى تصعيد إضافي أو إلى حرب كاملة، أو القلق من أن تتدحرج هذه الجبهة، إلى حرب واسعة. وهذا احتمال واقعي ويمكن أن يحصل، وعلى العدو أن يحسب له كل حساب، وهو يحسب له كل حساب. هم عبروا عن ذلك وتحدثوا عن ذلك.
Nagbanta si Nasrallah sa mga gustong umatake sa Lebanon o doon sa mga nag-iisip na mag-preemptive strike na ito ang pinakamalaki nilang pagkakamali sa kanilang tanang buhay. Matakot sila na maaari itong lumaki at posibleng maging full-scale war, kaya mag-isip muna sila. At doon natapos ang salita laban sa Israel. Bagamat marami pa itong sinabi, walang nabanggit na deklarasyon ng digmaan. Kaya marami ang nagulat at pawang nabitin sa pahayag. Dahil naghihintay ang lahat, lalo na ang Hamas na magdedeklara ito ng giyera. Pero walang sinabi. Nagbanta lamang kung may aatake sa Lebanon. Paano na ngayon ang Hamas na umaasa sa kanila? Matapos ang inaantabayan ng pahayag ng Hezbollah, ayon sa VOA, hindi nagdeklara ng digmaan ng Hezbollah dahil ayaw nitong madamay ang buong bansa ng Lebanon at makatulad sa Gaza Strip. Kaya inamin din ito na wala silang kinalaman sa pagsalakay ng Hamas noong 7 ng Oktubre at ito ay 100% nagawa ng Palestina. Ayon sa mga analyst na nanonood sa pahayag, na maririnig talagang inayos ng pinuno ang salita nito at balanse. Iginiit na patuloy ang kanilang suporta sa Hamas, pero walang binanggit na deklarasyon ng gera katulad ng inaasam ng marami. Isa sa malaking dahilan ay ang binalita sa Reuters na hindi kaya ng mamamayan sa Lebanon na makipagdigma sa Israel lalo na't ang gobyerno nito ay nasa bankruptcy. Lalala ang kahirapan sa bansa kung sasali ito. At isa pang kinababahala ay mayroong mga kalabang partido ang Hezbollah sa politika na kung makikipagdigma ito sa Israel at madadamay ang kanilang naghihirap na sibilyan, siguradong magkakaroon ng political war at maaaring mapurnada ang posisyon ng Hezbollah sa pamahalaan. Bale, ang pinakalaman lang ng speech ni Nasrallah ay kasama na sila sa labanan at sinusuportahan nila ang Hamas. Pero walang deklarasyon ng giyera. Magandang balita ito para sa Israel, pero bad news sa Hamas. Ang kanilang hinihintay ay hindi naganap. Ang magsasalba sa kanilang katayuan ay wala pa. Siguro, wala pa sa ngayon. Ang dapat na nakababahalang pahayag ay imbis na babala sa mga Israeli ay naging peligro sa Hamas. Dahil ngayon alam na ng Israel na wala talagang kakayahan ang Hezbollah na makipagdigma. Kumbaga, nang bluff lang ito. Bagamat nagpapasabog rin ang Hezbollah sa itaas ng boundary ng Israel, parang pakanti-kanti lang, ayaw nitong magdamay ng mga sibilyan.
Sinabi ni Netanyahu na magbabayad ng malaki ang Lebanon kung ito ay magkakamali. Kaya maiintindihan kung bakit hindi gagawa ng full-scale war ang Hezbollah laban sa Israel. Dahil baka nga naman matulad ang kanilang bansa sa nangyayari ngayon sa Gaza Strip. At ang masaklap dito ay baka Hezbollah ang sisihin ng taong bayan. Marahil sa hinaharap, makakamit ng Hamas ang hinihintay nilang tulong mula sa Hezbollah. Pero sa ngayon, nakapaligid na ang IDF sa siyudad ng Gaza at naghihintay ng utos mula sa pinuno. Abangan ang mga susunod na pangyayari hinggil sa digmaan ng Israel laban sa grupo ng Hamas. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.